Alam nyo ba mga idol na ibabalik na naman yung NCAP ngayong darating na Mayo 26, 2025? So ano nga bang NCAP mga idol? Ito yung No Contact Apprehension Policy. So sa mga anong lugar nga ba ito ipapatupad ng MMDA mga idol? So unang-una dito, number 1, Commonwealth. Pangalawa, EDSA. Pangatlo, C5 Road. Pangapat, Ortigas. Panglima, Roxas Boulevard. Panganim, Mabuhay Lane. So yan ang mga kalsada mga idol na ipapatupad yung No Contact Apprehension Policy. So paano nga ba natin maiiwasan yung NCAP mga idol? So ito yung pinaka-common na ginagawa natin mga motorista. Minsan nga ginagawa din ng mga naka 4 wheels. So no stepping the line. So ito yung pinaka-common na ginagawa natin pagdating natin sa may mga intersection o kaya sa may stoplight. So lumalagpas tayo doon sa linya mga idol na kung saan pwede tayong huminto. So madalas na ginagawa ito, minsan nandun na tayo sa may pedestrian humihinto. So bawal na bawal yan mga idol, makakapturan tayo dyan. So pangalawa, yung no beating the red light. Sunod naman yung counterflow. So yan mga idol, madalas natin ginagawa din. So yung sa mga sasakyan naman, ito yung madalas nilang ginagawa, yung no loading unloading. No loading unloading, yan mga idol. So yan pinaka-common na mga violation nating makukuha dyan sa NCAP na yan mga idol. So paano nga ba natin malalaman na mayroon na pala tayong violation sa NCAP mga idol? So papadalan kayo niyan ng notice ni MMDA, kasama na dun yung captured kung saan kayo nagkaroon ng violation. So kakapturan kayo ng camera. Tapos yan, ipapadala yan sa inyo na yung notice na yan. So kung problema ito sa mga mayroon mga motor na second owner na tas hindi pa na ipatransfer sa kanya yung pangalan. So yan, doon yan papadala yung notice na yan sa previous na owner.
Diretso lang.
So yun, may-ari ngayon ng motor, hindi niya alam na mayroon na pala siyang mga violation. So sabihin niya, wala naman pala eh. Ngayon, pag nagparehistro ka ng motor mo, doon mo lang malalaman na marami ka na palang violation. So alam nyo naman mga nag-viral dati mga idol ha. So aware naman na kayo dyan. So viral yan eh, dati na. Hindi niya alam na meron na pala siyang mga violation.
Tapos? Ito?
So nagparehistro siya ng motor. Doon lang niya nalaman na napakalaki na pala ng bayaran niya na multa doon sa mga violation na kanyang ginagawa sa araw-araw. So ayan, mag-iingat tayo mga idol.
So yan mga idol, hindi yan mag-a-appear doon sa ating lisensya. So mag-a-appear yan doon sa pagparehistro natin ng ating motor. So yung violation na yan sa no contact apprehension kasi ibabase yan doon sa plate number ng ating motor eh. Makikita yan mga idol eh. Kasi ako, nangyari na yan sa akin dati eh. Meron kasi akong, yung nauna kong motor, bininta ko na. So pinadala na ko ng notice ni MMDA. Nagtataka naman ako bakit magkaroon ako ng notice galing kay MMDA. Eh yung ano pala, yung motor na yon, nagkaroon pala ng violation. So doon sa may intersection bandang Manila yun eh. Nakuha, nakapturan siya. Tapos pinadalhan ako ng notice ni MMDA. Ngayon pinuntahan ko doon sa MMDA para isettle ko. Ngayon, dinala ko ngayon yung deed of sale ng motor ko. Pinakita ko na hindi na ako yung may dala nun. Sabi sa akin ng MMDA na hayaan ko na lang daw yon kasi di naman mag-appear yon sa license ko. Doon naman yun mag-appear sa motor pag nagparehistro sila eh. Kaya inayaan ko na lang. So yan mga idol, doon ko nalaman yun na hindi pala mag-appear yon sa ating license. So doon pala mag-appear yon sa pagpaparehistro ng ating motor. So mag-iingat tayo mga idol kasi baka hindi lang natin namamalayan, marami na pala tayong mga violation. Ngayon, pag nagparehistro tayo ng motor natin, mas mataas pa pala yung presyo ng violation natin kaysa sa <laughs> presyo ng ating motor. <laughs> Kaya mag-iingat tayo mga idol. So yun lang, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So see you the next video. Maraming salamat po. Ingat tayong lahat mga idol. Babus.